Hello mga Ogang! It's me again! Hello, hello! Na-miss nyo ba ako? Ayan! Ayan, may ibabalita lang po ako sa inyo at gusto ko lang po i-share sa inyo yung aking in-order po ulit pangtinda. Ito po siya. Ayan! Jaran! Buksan po natin! Ayan. Ito po ay in-order ko sa online pangtinda ko para hindi na ako nakikipagsiksikan kung saan-saan. Pupunta pa ako ng palengke, ng Pasig or saan ba yun, pupunta pa ako ng mga, ano yun, Divisoria or no. No, hindi na. Ito na lang po, dito na lang po sa online. At pareho rin naman po siya, no? Kasi ilang beses ko na po yung ginawa. Napagod-pagod lamang po ako. Pero isa lang naman po ang kanilang kalidad. <laughs> At saka kapag mo-order ako sa online kasi ano naman siya, legit naman at tinetext ko po o chinachat ko po yung seller. Sabi ko dun sa ano, tsaka tinitingnan ko yun eh, yung mga comments. Oh, nice, good, ganito, ganyan. So, tinitingnan ko po yun. At pag ano, tinatanong ko muna yung sa seller or halimbawa naka-order na ako o give me the right size, tsaka yung color. Kasi ibabalik ko yan pag hindi. Ganon. Slipper. Ayan po. Ayan. Meron pong ganito. Ayan. O, pambata siya mga ogang. Pangdalaga. Alam niyo po ba magkano lang to? Mura lang po yan. At ibebenta ko rin po siya ng mura, syempre. Ayan. O, di ba? Ang ganda niya, di ba? Ang kapal niya, oh. Oh. Ayan, mga ogang. Ayan, pambata po ito. Kasi yun po yung mga hinahanap sa akin, mga pambata. Ito pa. Ayan, apat lang naman yung in-order ko, mga pambata siya. Ayan. Ay, ang ganda, di ba? Kasi ang ganda ni Ogang. May panlalaki. Ayan. Eh. <laughs> Ayan. So, bili na po kayo. Punta na kayo kay Ogang Tindera. Ayan, ganda. I'm happy. Maganda siya. Makapal po siya. Oh. Lalo na to. Ang ganda. Di-display ko na siya mga Ogang. Hopefully, mabenta siya agad. Alright mga Ogang. Thank you. Bye-bye. Don't forget to follow Ogang Tindera sa FB page at YouTube channel Ogang. Alright, bye-bye!